So isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today is October seventh, twenty twenty-five and our topic is all about bakit importanteng alamin ang iniisip ng Diyos. And our concept is all about teleologically argument. So, ang teleological argument mula sa salitang Gregorio na telos na ibig sabihin ay layunin o purpose ay nagpapakita na ang Diyos ay umiiral dahil sa maayos, maingat at may layuning disenyo ng sanlibutan. So, hindi aksidente ang paglikha dahil lahat ay planado at may dahilan mula sa pinong istruktura ng D N A hanggang sa lawak ng kalawakan. So, ang buong nilikha ay nagpapatunay na may matalinong manlilikha. Ayon sa Biblia, ang kalik- kalikasan mismo ay nagpapaalala ng kapangyarihan ng Diyos ng, at pagka-Diyos ni Yahweh. Ngunit dahil sa kasalanan is maraming tao ang tumanggi sa katotohanan ito, kaya bagamat sapat ang nilikha upang patunayan na may Diyos, tanging si Kristo ang kanyang salita ang nagbibigay ng daan tungo sa kaligtasan. So our Bible readings for today is all about Romans chapter one verse twenty, A S N D version. Mula pa ng likhain ng Diyos ang sanlibutan, malinaw na nakikita sa mga ginagawa niya or ginawa niya ang kanyang likas na hindi nakikita ang kanyang walang hanggang kapangyarihan, kapangyarihan at pagka-Diyos, kaya wala silang maidadahilan. So ngayon dako na tayo sa ating teaching. So yung first teaching is you are not random but designed. So hindi tayo aksidente dahil nilikha tayo ng Diyos ng may layunin at disenyo. So bawat del- detalye ng ating buhay, mula sa mga itsura natin hanggang sa mga talents natin, is bahagi ng plano ng Diyos. Dahil dito, may mahalaga at direksyon ang bawat isa sa atin. Second, you are planned with a purpose in mind. So ang Diyos ay may tiyak na dahilan kung bakit ka naririto dahil may misyon siya para sa iyo na magpapakita ng kanyang kabutihan at kapangyarihan sa mundo. So kapag naunawaan mo ito, mas madali nating malalaman kung saan kanya gustong dalhin. Lastly, you are the best evidence of the Creator. So ang mismong, ang mismong buhay natin ay patunay na may Diyos na matalino at mapagmahal. So sa bawat pa, pa, uh, paghinga natin, sa bawat pagkakataon na magmahal o magpatawad tayo, is nakikita ang larawan ng lumikha. So ang, uh, ang ating pag-iral ay isang buhay na ebidensya ng kanyang disenyo at layunin. So ngayon dako na tayo sa ating application. So yung first application is stay away from too much spontaneity. So hindi masamang maging masaya, pero wag basta-basta magdesisyon ng walang gabay ng Diyos. So yung pagiging padalos-dalos natin ay maaaring maglayo sa atin sa kanyang layunin. So sa halip, sanayin natin ang sarili na magplano at manalangin bago kumilos. Second is search for God's mind and direction. So syempre, laging humingi ng gabay sa Diyos sa lahat ng dese- desisyon natin sa buhay. Mapamalaki man yan o maliit, at basahin ang kanyang salita, manalangin at nakin- at makinig sa mga taong may pananampalataya. So sa, syempre, sa ganitong paraan is malalaman natin ang kalooban niya ay para sa atin.
And lastly, show the proof of God by a changed life. So, ang pinaka-epektibong patunay ng Diyos ay isang buhay na nabago niya. So, dapat natin ipakita sa iba ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng ating kabutihan, disiplina, at pananampalataya. Dahil ang pagbabago natin mismo ang nagsisilbi or magsisilbing patotoo ng kanyang tunay na pag-iral. So, ngayon dako na tayo sa ating last part of our discussion. And our discussion talks about how can you practically seek God's mind and direction for your life. So, para sa akin kasi is maaari nating hanapin ang ating kaisipan at direksyon ng Diyos sa ating buhay sa pamamagitan ng palagiang pakikinig sa, sa kanyang salita at panalangin. So kapag inilalapit natin sa Kanya ang ating mga plano at hinahayaan siyang manguna, is nagkakaroon tayo ng malinaw na direksyon at kapayapaan. So natutunan ko na ang pagsunod sa kaisipan ng Diyos ay hindi lang tungkol sa pag-unawa, kundi sa pagtitiwala na ang kanyang plano ay mas maganda kaysa sa atin. So sa ating buhay, sisikapin natin laging isama ang Diyos sa ating mga desisyon at ipakita ang kanyang kabutihan sa pamamagitan ng ating mga gawa. So let's pray po. Lord God, maraming salamat po dahil hindi aksidente ang, ang aming buhay. Lord God, salamat sa iyong uh, maayos at may layuning disenyo para sa amin. Lord God, tulungan mo po kaming laging hanapin ang iyong kaisipan at sundin ang iyong direksyon sa lahat ng aming gagawin. Lord God, naway makita ng iba ang iyong kabutihan sa uh, aming buhay. In Jesus' name we pray. Amen.